Hello ka-viewers. So, today is Sunday and every Sunday is my daughter's. Hello ka-viewers! Welcome to our channel! <laughs> So, ayun nga, tuturuan ko siya yung mga ABC, kung paano magsulat, yun, mga big letter A, big letter C, small letter B, yung mga ganun.
Blue mommy, blue mommy, mommy.
Yun, para na magkaroon na siya ng konting idea sa schooling.
Ginagawa mo.
Marunong naman na siya, alam niya naman na yung ABCD. Can you sing ABCD?
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Yun. So, di ba?
Now I know my ABC.
Alam na niya. Ang galing, ah.
Just I make you sing with
Pero alam niya na, bukod sa alam niya na kantahin, kahit i-rumble mo yung mga letters, alam niya na kung paano, kung alam niya na kung alin doon yung mga letters na yon. Like, for example, di na kukuha tayo ng letters. Wait lang. Wait lang.
A few inches later.
I wish he got steak. If we I will say me not feed and so legal.
I wish he got steak. If we on the same way, no feet, no so legal.
Right, oh. Ito, ituturo ko sa kanya yung mga letters dito. Tapos, kaya, doon ka tumingin sa cam. Yan, ituturo ko sa kanya yung mga letters. So, hulaan niya kung anong letter yon. Kylie, what letter is it?
D.
D. How about this one?
M.
M. Very good. This. Look at the cam.
K.
K. This.
W.
W.
Y.
Y. O, di ba alam niya na? Marunong na yun, magaling yan eh. One more. What letter is this?
S.
Yes, very good. How about this one?
L.
L. Galing.
Look at so yellow.
Yellow. Tapos, ano, marunong na din siya maglaro.
Yeah, mommy, mommy, I'm
Oo. Tapos marunong siya ng ano, yung mga animals. Alam niya i-determine yung sounds ng animals. Alam niya din yung mga shapes and colors. Ang nahihirapan lang ako sa kanya ituro yung pagsusulat kasi napakalambot ng kamay niya.
Yes, yes, white.
Sobra. Pero natututo naman na siya. Natututo naman na siya ng konti. Kasi ano, napupunta-punta sila doon kay Teacher Linda.
Yes,
Tapos tinuturuan sila ni Teacher Linda.
I got mommy,
Who's your teacher? Teacher?
Teacher Nina.
Teacher Linda. Tapos ang nahihirapan pa ako kay Kylie, isa pang nahihirapan ako sa kanya, wala siyang focus. Diba may ginagawa siya?
<laughs>
May ginagawa siya. Tapos pag may nakita siya ibang interest, parang interesado sa ano niya, ala, naiiwan na niya yung ginagawa niya, hindi pa tapos. Yun. Pero bilib din ako dito kay Kylie kasi ang bilis niya matuto. So mamaya, tuturuan ko siya kung paano magsulat.
Green. It's like cheers to the girls every beta.
So kasi yun yung isa sa mga nahihirapan ako sa kanya pagsusulat.
Mommy wrong.
So yun, nandito na kami sa labas and eto na kami.
Mommy wrong.
Yan, tinuturuan ko na siya kung paano.
Mommy wrong. Mommy wrong.
What's wrong, baby?
What's wrong, Mommy?
Oh, you erase the room. I don't know. So yun, eto na siya.
Ginagawa mo?
<laughs> Look at it. O, di ba kakasabi ko lang sa inyo, wala siyang focus. Iniwan yung ginagawa niya dito, pumunta siya doon. Oh, saan ka pupunta? Ha? Kylie! Nak! Diba? Hindi pa tapos ginagawa niya kung ano-ano nang pinagagagawa. Ganyan siya, nahirapan ako sa kanya dyan. Wala siyang ano, focus. Tignan mo, natapos lang yung isang letter B. Ayan. Tapos na lang itong isang letter B.
Yes, Mommy. It's Mimo.
Tapos ayun na, oh, tignan mo, may kinuha na naman laruan.
It's Mimo.
O, kita mo.
A few moments later.
You find Mommy.
What?
You find Mommy. Mommy, find please.
What? No money?
Yeah.
I don't have money.
Mommy, here is the door. Mommy, come on. Mommy, come on. You find the key. Mommy, I'm not selecting the door.
Nag-aaya nang bumili. <laughs> Kasi nag-promise ako sa kanya. Sabi niya, bili daw kami ng ano, Pokemon after niya magsulat. So, ayun na. Natapos na niyang sulatin yung ano. Natapos na niyang sulatin, nag-aaya nang bumili. Kaso sabi ko walang money. Oh, where's the money? How can we buy, ano, Pokemon if you don't have money?
There, there's the money.
May money. <laughs> Nakakita ng money. Puchit na yan. Ah, sige na, wait lang. Nag-aano lang tayo. Bihis lang tayo, tapos bili na tayo, ha? So, ayan. Nandito kami sa labas. Kylie, look.
Mommy, I'm scared.
Kylie, look. Kylie.
Mommy, I'm scared.
Yan. Pupunta kami 7-Eleven. Bibili kami ng... Anong bibili natin?
Pikachu!
Pikachu. Request niyang Pikachu dahil natapos sa ABCD. Kylie, look. <laughs>
You try Pikachu.
Where's the Pikachu? Saan? Nak, gusto mo nito? Hotdog?
No.
Sige na, hanapin mo na yung Pikachu mo. There, oh, Pikachu.
This one.
We're here na. Wow, ano yan?
Baby.
Donut. Kain kami ni Kylie.
Sa kada litro ng diesel. Habang piso at 75 sentimo kada litro naman ang bawas sa presyo ng gasolina.
Hello, say hello to Daddy. Hello to Daddy.
Matatanda ang una nang nagtapyas ng ang kumpanyang Phoenix Petroleum ng kalahat nakahalintulad ng presyo sa What's the best way para i-celebrate yung Sunday mo?
Hey, hello to Daddy. Hello. Hello, Daddy. Tignan mo dito. Yan, wala siyang nakitang ano. Hinanap mo kanina, Pokemon.
Eh, swimming na muna bago mag-start yung pasukan. Siyempre, mga anak mo, di ba?
Wala siyang nakitang Pokemon.
Mommy, open it. Pasok na bukas eh.
Kaya ayan na lang.
Eh, sige, swimming tayo.
Ayan na lang.
Di ba?
Hawakan mo to.
Para sakto pagpasok ng mga anak niyo bukas,
Okay.
Hello.
may Sa mga kabarangay natin, syempre marami dyan nakikipagsiksikan na yan, di ba?
Mommy!
Naghahabol para sa mga school supplies. Ayan, hindi mawawala yan yung folder na
Wala siyang makita ang
What?
transparent, tapos merong white pad,
Pokemon, kaya ito na lang yung binili niya, Humpty Dumpty.
Humpty Dumpty.
crayons, lapis, yan.
Paano yung Pokemon? Di ba sabi mo you like Pokemon?
Dapat kompleto yan.
No, I want to
Requirements yan, di ba? First day of school, dapat yung mga
Wait.
exercise.
earlier kids ay
Yung ano sa lugar mo?
What do you want?
dalang clear, ano tawag doon?
Egg surprise or Pokemon?
Envelope, di ba? Oo, clear envelope.
Exercise.
Tapos may nakalagay na I wish
This is open it, okay?
Ayoko kasi ng ano,
na crayons.
Look, here is
ng
Tapos
Ang hirap naman ito
special.
bubble.
buksan.
yung wala siya masyadong
Look,
Alam mo yan, alam natin yan.
Ah!
Diba? Kaya sa mga mothers natin dyan, sa mga
what?
Wow! What's
parents
Saka meron
that?
natin, alam kong stress kayo.
7% commission.
So ito, a song from Extreme with More Than Words. Kaya sa mga barangay natin, mga gusto magpabati ah, mensahe lang po kayo sa akin.
Ubusin mo itong donut mo.
Ito nga, may nag-I love you na sa akin, eh, si Ice Paras.
Yung Caloocan.
Okay, I love you sa'yo, sila Bel Adriano Caribbean, sa sila Rachel Ann.
Yung Caloocan.
Mamaya magbabasa ko kaya huwag kayo naalis yan. Tuloy pa rin dito sa Barangay LS 97.9.
North Caloocan. Malaki ang Caloocan.
What you get? What you get? Mommy, open it.
Parang ganda. Naalala mo yung
What is this?
Please.
natatanong mo.
Huh? Wow! Pakita mo yun, oh. Wow!
Wow!
What's that?
It's so cool!
Caloocan din yun.
Wow!
Ayun yung Caloocan. Tapos yung Caloocan, yung North Caloocan.
Ano yan?
Yung naalala mo saan tayo kumain
Mommy, open it.
Ito siya.
kasama sila mama nung nagpaluto. Yun yung isa.
Ah, bubuuin mo siya. Ganito pala siya, nak, oh. Oh. Bubuuin mo siya.
Wow!
A few moments later.
Yan, tuwang-tuwa na naman ang bata. Kunin mo na yan. Oh, yan anak. Isukli mo.
Thank you. Halika na. Ayan. Anak mo, tuwang-tuwa na naman. Sit down na. Yan, ang batang matakaw.
Thank you very much, Raya, kay Jeff Lucerna.
Kain ng kain, oh.
Thank you sa inyong lalo na wala kayong ginagawa.
Takaw?
Parokya ni Edgar with Inuman Na.
Sarap.
Dito lang yan sa Barangay LS 97.1.
Yummy?
Magbukas ka pa ng
<laughs> Kylie Louise, look at your face. Hi. Oh, pauwi na kami. Uwi na tayo. Lalakad na kami. Pauwi. Wait! Dito na kami. We're here. We're here. Boray, boray. Dito na kami. Dito na kami.
Thank you watching.
Bye!
Bye!
Takpan mo na in 3, 2, 1!